Good morning! So nandito tayo sa may sementeryo para bisitahin ko naman yung aking yumaong ama. Bali tuwing umuwi ako dito sa Pinas, hinding-hindi ko pinapalagpas na hindi mabisita yung puntod ng aking papa. So nandito tayo sa may sementeryo dito sa amin. Bali dito sana kami dadaan, kaso nga lang sobrang madamo at parang hindi na namin makita yung way papunta dun sa may puntod ng aking papa. Kaya dito sa may side kami dumaan at bumili na rin kami ng kandila at saka posporo dahil walang stock si mama ng kandila. Hindi na rin pala ako nakabili ng bulaklak dahil nawala na sa isip ko. So dito sa may side na ito may gate papasok papunta sa loob. So ganito yung itsura ng aming sementeryo dito. Unti-unti kasi dinedevelop ito na maging memorial. So yung mga ibang mga puntod, bali nabakbak na at ganito na yung mga kinalabasan. Tapos yung iba naman nilagay sa may apartment. So dito papunta na ito doon sa puntod ng aking ama. At kahapon nagtanong-tanong na rin kami kung paano yung proseso kasi gusto din namin ilipat yung puntod ng aking papa. So ito na yung puntod ng aking yumaong ama. At dito nga sinisindihan na ni mama yung mga kandila at syempre may konting alay katulad ng tubig, kape, tapos biskwit. Bali namatay yung aking papa noon nung ako'y nasa second year high school. Nagkasakit kasi yung papa ko dati, meron siyang liver cirrhosis. Yung araw na yun, parang walang sakit yung papa ko dati, napakamasigla niya. Tapos umuwi din si mama para bisitahin si papa, para i-check kung okay siya. Tapos maalala ko pa yung sinabi ni papa na lokohin natin si mama mo, kunwari umiinom ako, sabi niya. Nilagyan niya yung bote ng gin, ng tubig, tapos pinakita ka kay mama. Tapos si mama galit na galit, sabi niya, umiinom ka na naman, sabi ng mama ko. So fast forward tayo, yung huling pagka-check ko sa papa ko sa kwarto ay talagang hindi na siya humihinga, bali patay na.